Guys, nagkota po kay salamat ta po kay 100 for your 100 subscribers na ta. 1K na ta. 101 na ta. Salamat ta sa Mami Mere subscribers ug nagfollow ug nag-comment ug nag-react. Pasalamat na ta kay 100 kuha na ta subscribers, 101. Oh, kay una na malagi na pasalamat sa Ginoo. Mapunan pa. Pasalamat ta sa mga katawhan sa ang nagkuan, ang nag-like, subscribers ug nag-follow. Pasalamat ta kay naabot na tag 100 100, oh. Pasalamat ta sa Ginoo. Oh, nagpasalamat ta sa Mamire. Oh, Mamire, salamat. Niabot na ko 100 subscribers, 101. Salamat ta, guys. So, di ko masawa sa tan-aw sa akong video. Nagpasalamat ko sa subscribers. So, nanagkot ta kay pasalamat ta sa Mamire kay ako daghan kong nagpasalamat ninyo kay oh, nanagkot ko ta kay oh, nagkot ta, pasalamat ta sa Mamere sila magamhanan sa tanan. Oh, pasalamat ta kay niabot na tag 1K, 100 per year subscribers. Oh. 100 subscribers, oh, 101 na ta. Oh. Pasalamat ta sa Mamere po kay niabot na po og ni sa subscriber og nagsulod supporter di mo mosawa tanaw sa video. Daghang salamat, niabot na tag 101. Oh, pik-pik ta sa Mamire, salamat ta sa Mamire. Oh, nanagkot ta, oh. Nagkot ta kay siya magamhanan sa tanan, Mamire, oh. Oh, sa Mamire, oh. Siya man nagha pasalamat ta Mamire kay siya magamhanan. Mamire, salamat. Pabot ta pag 5K. Pasalamat po ko sa subscribers ug nag-follow ug ni-comment ug nag-react. Salamat po kay niabot na tag 100 subscribers. 101 na taron. Salamat ha. Pun pa kay motabang tag mahirap. Please subscribe ang YouTube channel, pindot ang bell button bell. Paabot ta pag 5K. Daghang salamat, Mamere. Oh.
Please subscribe ang channel, pindot ang button bito. 5K. Bye bye po. Thank you. Salamat tag subscribers niabot ta tag 5K. Oh. Subscribers, salamat Ginoo. Di ka mosawa tan-aw sa video man sa Anak Espiritu Santo. Bye bye po. Thank you. Bye bye. Please. Daghang salamat ha. Bye bye po. Please subscribe ang channel. Pindot ang button. Bye bye po.